Ito yung isda na nabibili natin sa palengke na madalas na mapagkamalan natin galunggong. Kung ikukumpara natin ang presyo nito, medyo mas mababa ito. Kaya kapag medyo nagtitipid ka, ito na lang muna yung bibilin mo. Meron din ako dito biniling kalahating kilong pechay. Tapos may na-order din ako mga kutsilyo sa online. Ito, papakita ko sa inyo. Bali three pieces na na kutsilyo itong ating nabili. Iba't ibang klase ito. Merong chef knife, merong paring knife, at meron ding clever. So kung gusto nyo rin bumili nito, lalagay na lang natin yung link dyan sa comment section. Kailangan talaga medyo nag-i-invest tayo sa kusina para meron tayong mga nagagamit na bago at mas enjoy tayong magluto. Itong ating kalahating kilong pechay, hiniwa ko lang, ginayat ko lang ng ganyan. Para sa lulutuin natin, gagamit din tayo dito ng sibuyas, bawang, tapos gagamit din tayo ng kamatis. Hindi ako updated sa mga presyo ng kamatis ngayon, pero parang ang liliit lang ng mga nabibili. Usually kapag ganyan, medyo mahal siguro. So dito na tayo sa ating pagluluto. Ginisa lang natin itong ating sibuyas. Nilagyan natin ng bawang at maya-maya pa ilagay na rin natin yung hiniwa nating kamatis. Tapos ilagay na natin itong dalawang lata ng sardinas. Tinanggalan ko muna ng label itong sardinas at baka mamaya makilala pa. Pero para bigyan ko kayo ng clue, ito lang yung pinakamurang sardinas. Tapos timplahan lang natin ng liquid seasoning. Kung meron kayong betchin, betchin na lang. O kaya naman, lagyan din natin ng pampasarap. So patis, paminta, nilagay na natin. Tapos nilagay na rin natin itong ating mga hiniwang pechay. Dito lang naman talaga sa ulam na ganito, eh masaya na ang Pilipino. Ito nga yung mga request ng karaniwan sa ating mga followers. Mas masarap nga naman kasing iluto kung talagang budget friendly lang yung ating mga recipe. Ganun lang naman kabilis lutuin itong ating ginisang pechay. Tapos iprito na lang natin itong mga fake na G G. At pagkatapos nun, ayun na, kakain na tayo. Sa ganitong mga klaseng ulam ba, eh pabor na pabor kayo o baka mamaya mas gusto nyo yung mas masasarap? Kung tatanungin din naman ako, talaga namang ito yung mga perfect na ulam para sa akin. Bukod sa medyo mababa na ang presyo ng mga bilihin na ginamit natin, eh sigurado pang masustansya. Yes, minsan medyo mataas po ang presyo ng mga gulay. Kaya lang, yung gulay kasi yung pinagkukunan natin talaga ng mga tamang sustansya. Ganon din naman yung mga sariwang isda at yung mga karne, eh syempre kailangan din natin lahat yan. So yun lang, salamat, God bless.